Papasko na talaga, mga kumarites, at tingnan nyo naman itong aking madadaanan, puro Christmas light na. Napakabilis naman talaga, mga kumarites, ng araw. Tumatakbo, charis. Papasko na nga pero wala pa rin tayong ipon. At ganito nga ang ganap natin pagka alas 7 na nga ang aking awas. Isang oras din kasi, mga kumarites, ang aking biyahe. Depende pa nga yan kung traffic o hindi. Pag hindi naman traffic ay isang oras, mga 8 nasa bahay na ako. Pero pag traffic nga ay minsan inaabot nga ng alas 9. Eh paano pagka OT pa, eh di 9:30 pa ako makakauwi. Tapos pag traffic, mga alas 10 na ako nakakarating sa bahay. Kaya pagka ganun ngang oras ay hindi ko na nga naaabutan gising ang aking anak. Lalo na nga pag may pasok, alas 8 nga pinatutulog ko na yon. Bumaba na nga ako at dito lang talaga nagbababa sa may Shell. At dito na nga rin nag-aantay ang aking asawa para sunduin ako. Kahit nga pwedeng lakadin ay nagpapakuon nga ako. Alam nyo na, marami na tayong nararamdaman sa katawan. Na feeling ko nga lagi nga akong pagod na pagod. Iba na nga talaga pag tumatanda na tayo. Lahat na nga ata ng masasakit ay lumalabas na ngayon. Kaya nga tama nga yung mga magulang natin, no? Na sa pag-edad natin ay doon pa lang natin mararamdaman lahat ng sakit ng ating katawan. Nag-swipe nga pala ako sa kantin nitong mga chocolate at ibibigay nga daw ng aking anak sa kanyang mga teacher. Naalala ko nga pala ay Teacher's Day nga pala. Eh di ang ginawa ko, nag-swipe na lang ako sa aming kantin. Sa isang buong cut-off nga pala, mga kumarites, ay meron nga pala kaming 2,000 na allowance para sa kantin. Pero ang per day nga no, na pwede mo nga lang gastusin ay 200. Nililimitahan na kasi nila yung paggastos. Kasi dati walang limit, yung 2,000 pwede mong ubusin sa isang araw. Eh syempre, nasa sayo na yon at ikakaltas naman kasi yun sa sahod mo. Kaya kung uubusin mo yung 2,000 ay para saan pa nagtatrabaho ka, para sa kantin? Kaya ang ginawa ng management ay ginawa nilang 200 per day. Pag naubos na nga yon ay magka-cash ka na. Maganda nga rin kasi na meron kaming swipe dahil nga pagka nga walang cash yung iba ay pwedeng iswipe. 280 nga pala lahat yan at yung 80 pesos nga ay binayaran ko na ng cash. 10 pieces nga pala yung binili ko para hati na sila nung aking pamangkin ng pagbibigyan. So yun, pagkadating ko nga sa bahay ay meron na nga lutong ulam. Ibinilin ko na nga to sa aking asawa na ito nga yung kanyang lulutuin. At ito na nga rin yung babaunin niya kinabukasan, iiinit ko na lang. At syempre sa sobrang gutom ko na nga ay kumain na nga ako. Ang kanin ko nga pala, mga kumarites, ay yung bahaw pa. Aba, ay sayang naman kasi yung kanin. Napakamahal naman kasi ng bigas ngayon. Dito nga pala sa bahay ako, mga kumarites, bumabawi ng kain kahit hindi ako kumakain ng tanghalian sa company. Kaya nagtataka nga rin yung iba na hindi nga kami kumakain ng tanghalian pero lumolobo pa rin kami. Syempre pagdating naman sa bahay eh, hindi naman namin tinitipid ang aming sarili sa pagkain. At ang lalaki nga nitong sugpo na nabili ko. At ito nga yung masarap kainin, yung malalaki.
Yung sipsip pati ulo pero tatapon din naman. Syempre ititira natin yung katawan kasi ito yung malaman. Ito din talaga yung paborito ko pag 9 to 7 ako dahil pag uwi ko nga ay may kakainin na ako. Hindi kagaya nga ng 6 to 4, pagdating ng bahay ako pa rin yung magluluto. Pero yung asawa ko naman na yan ay walang reklamo kapag ka magluluto. Basta yung lulutuin nga niya ay dapat nakaredy na sa ref. Kaya ang ginagawa ko kapag lulutuin niya na ay lalagay ko nga sa chiller para pag niluto niya ay malambot na. Sasabihin ko nga lang kung anong luto yung gusto ko at yun nga yung lulutuin niya. At syempre damay na din yung pansabinalot niya kaya binubukod ko na nga yung kanyang pang-ulam kinabukasan. Ang gagawin ko naman kinabukasan ay iiinit ko na nga lang. Tapos ipagpapaanyo ko naman siya ng kanyang binalot para fair. Siya sa gabi, ako naman sa umaga. O di ba mga kumarites, dapat tulungan talaga. Kapag kasi alam mo na may tumutulong sa'yo ay nababawasan kahit papano yung pagod natin. Kumpara mo nga dun sa ikaw lahat ang gagawa ay talaga namang sobrang nakakapagod. Wala ka na lang magagawa kundi iiyak yung mga pagod mo. Ganyan nga ako dati kapag ka hindi ko kinakaya yung pagod, umiiyak na lang ako. Pero syempre kapag naiiyak mo na ay laban uli. Wala namang ibang aasahan ng mga anak natin kundi tayo rin. Kaya naman lahat ng pagod natin ay ikain na lang natin ng kanin. Para mas lalo pa tayong sumeksi, ganun. In fairness naman at napakasarap naman itong luto ng aking darling. Sinigang na sugpo nga ito mga kumarites at masarap, promise. Lalo na kapag malalaki nga yung hipon, ang sarap kainin. Dahil nga ito din yung binalot ng aking asawa kinabukasan, ang ginawa ko nga ay binalatan ko na nga yung mga hipon. Para hindi na nga siya magbalat dahil nako napakatamad din naman magbalat noon, parang aking anak. Yung nasa malapit na ay iuutos pa. Ay nako, walang pinagkaiba ay mag-amang mag-ama nga talaga. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin ngayon. At samahan niyo pa ako sa mga susunod natin pagod pa sa mga susunod na araw. Kahit kayo ay papagodin ko din, charis. Yun lang naman po, bye!